Guys, hello sa mga kasatellite po natin dyan. So ituturo ko sa inyo kung paano malalaman yung digital box number o i-retrieve yung CCA number po natin. Please like and subscribe sa ating channel para updated po kayo sa mga bago nating videos. So ito po yung CCA number po natin na 021846869002. So simple lang po yung steps natin. Ayan, i-type lang po natin itong signal space SC space yung CCA number. So yan po yung CCA number ng box. So isesend po natin sa 5353. Ang gagamitin po lang natin dito na SIM card is Smart, Talk and Text tsaka Sun. So yan, i-type lang po natin yan. Yan po yung i-type lang po natin sa cellphone, parang magte-text lang po tayo. So ganyan po kasimple. Tapos ilagay po natin yung CCA number. Send po natin sa 5353. So may bayad po yan na piso. So every transaction po ng 5353, meron po yung bayad na piso. So hintayin lang po natin yung reply po niya. So yan po yung reply niya. 48501837. So yan po yung box number po ng satlite. Ganyan din po yung ginagamit sa Cignal. Parehas din po sa satlite. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa mga SIM tutorial.